Tatlong bruskong kambing ang nakatira sa kapatagan na may malalagong damo.
Ako ang maliit na bruskong kambing. Meh! Ako naman ang gitnang kambing. Meh! Ako ang kapatid ng maliit na bruskong kambing.
At ako ang malaking bruskong kambing. <laughs> Mas matanda ako sa kanilang dalawa.
Isang araw, kumain ang mga kambing ng maraming damo na naubos nilang lahat ang damo sa kapatagan.
Ah, paano na? Ano nang kakainin natin ngayon?
Tanong ng maliit na kambing. Ang kuya naman niya, "Tingnan mo, may sariwang damo sa kabila ng ilog. Tumawid tayo sa tulay at kainin natin yun," sabi niya ng may tuwa. Napakaganda ng luntiang damuhan. Ngunit sa ilalim ng tulay na bato ay may isang troll na may mapupulang pekas sa mukha, mabubuhok na tainga at may mabahong usok na lumalabas sa kanyang bibig. Ang troll, nasawa na sa pagkain ng mansanas at damo sa mahabang panahon, ay gutom na gutom.
Sino ang unang tatawid sa tulay na binabantayan ng nakakatakot na troll?
Sabi ng maliit na kambing, "Ako muna ang tatawid," at ipinaliwanag ang plano niya.
Ganito.
At umakyat sa tulay na bato ang maliit na kambing. Nang makarinig ng mga yapak, mausisang nagpunta ang troll sa tulay.
Saan patutungo ang tulad mo, maliit na kambing?
Sinabi ng takot na maliit na kambing sa troll na siya ay tatawid sa ilog upang kumain. "Pero hindi mo magagawa yan," sabi ng troll na tumututol. "Dahil ikaw ang pagkain ko ngayon."
Pero maliit lang ako. Kung kakainin mo ko, hindi ka mabubusog. Parating na ang kuya ko. Mas masarap yun kaysa sa akin.
Nakumbinsi niya ang troll at tumabi ito. Ngayon naman ay umakyat sa tulay ang gitnang kapatid. Nang marinig ang mga yapak, mausisang nagpunta ang troll sa tulay.
Sino ka? Ano ang ginagawa mo sa aking tulay?
Makikipagkita sana ako sa bunso kong kapatid sa kabila ng ilog.
"Hindi ko ito papayagan," sabi ng troll at lumapit. "Dahil ikaw ang pagkain ko ngayon," sabi ng gitnang kambing sa troll.
Kung ako, hindi ka mabubusog. Parating na ang kuya ko. Mas malaki siya at tiyak na mas masarap. Siya na lang ang hintayin mo.
Naglaway ang bibig ng troll. Tumabi siya at pinadaan ang kambing. Kaya naman, nakarating din ang gitnang kambing sa mayabong na berdeng damuhan.
Maya-maya pa, maririnig ang mga yapak ng panganay na kapatid sa tulay at galit na hinarangan ng troll ang daraanan ng malaking kambing.
Sino ka? Ano ang ginagawa mo sa aking tulay?
Sinabi ng malaking kambing na tatawid siya sa ilog at makikipagkita sa kanyang mga nakababatang kapatid. Pero hindi kita padadaanin, sabi ng troll. Dahil ilang oras na akong naghihintay para makakain ng kambing. Nang huhulihin na ng troll ang kambing, sabi niya, "Teka, madumi ako. Kung kakainin mo ko, magkakasakit ka. Maliligo muna ako sa ilog at saka mo ko kainin." Tapos ay pumunta siya sa gilid ng tulay. Dahil hindi na makayanan ng gutom, hindi nakinig ang troll sa kambing at sinugod ito. Nakaiwas ang bruskong kambing at nahulog ang troll sa ilog.
Hindi!
Habang natatangay ang troll sa umaagos na tubig, ang tatlong bruskong kambing ay masayang kumain ng masasarap na damo at mansanas. Dahil ang paraan para mapuno ang tiyan ay ang pagiging matalino.
Addis Ababa.